Problemado po ba kayo, mga bossing ko, tungkol sa usapin ng utang? Asya, mga bossing ko, ako'y may re-recommenda sa inyo na mainam na subukan niyo po itong gawin upang sa ganon hindi ka lagi namumroblema tungkol sa usapin ng utang. Ngayon po, mga bossing, ganito lamang, napakasimple, mga bossing ko, at kayo mismo ay ma-amaze sa darating na mga blessing na paparating at mapapansin ninyo nakakabayad kayo sa inyong mga pagkakautang, unti-unti nyo itong nababayaran, naiiwasan nyo yung mga stress, na kada katapusan, ayan na naman si Judith, yung mga ganyang sitwasyon na sumasakit ang inyo pong ulo, mga bossing. Ito po yung pinagdaanan ko na ang ganyang sitwasyon, kaya alam na alam ko na po yan. Unang mga bossing ko, kailangan baguhin nyo yung mindset ninyo na nagpapanik ka at daing ka ng daing na wala kang pera. Bagamat totoo po yan, huwag ibubukas sa bibig na wala kayong pera. Lagi sasabihin, magkakaroon ako ng maraming pera. At kailanman na hindi na ako mamumblema tungkol sa usapin ng pera. Ako ay makakabayad sa pagkakautang at kailanman na hindi na ako muli mangungutang pa. Ngayon pa, mga bossing, masasabi ko lamang hindi masamang mangutang. Lalo-lalo na kung may pambayad ka, mga bossing, meron kasi siguradong pambayad. Ang masaklap, kung ikaw po yung utang tapos bahala na si Batman. Yun ang mahirap, mga bossing. Ngayon po, mga bossing, para hindi mo na maranasan ang ganyang sitwasyon, lalo kang magsisipag, tiyaga-tiyaga lang, huwag kang maiinip, huwag pairalin ng init ng ulo, at pagkatapos huwag kang makakalimot magdasal. Lagi niyo po ipagdadasal na makabayad na kayo at magkaroon kayo ng malaking halagang pera. Tapos, sabayan niyo po ng pampaswerte upang sa ganon, mabilis kang maka-attract ng swerte lalo na sa pera. Ngayon pa, mga bossing, ganito po inyo pong gagawin. Ito pa, mga bossing ko, ang ating luya. Ang luya, mga bossing ko, isa sa mga subok na na maswerte. Maswerte po ito at pantaboy din po ito ng mga kamalasan. Kung ikaw po ay napakaraming pagsubok sa ngayon at minamalas, mga bossing ko, gamitan niyo po ito ng luya para mag-goodbye kamalasan na po kayo, mga bossing. Subok po ito na napakaswerte, mga bossing ko, basta't ikaw ay may 100% na paniniwala na ikaw ay makakabayad at ikaw po ay makakaraos sa araw-araw at malalampasan nyo ang mga pagsubok na pinagdadaanan. Yun ang pinaka-importante, mga bossing, kasi once na ikaw pa, mga bossing ko, inaccept nyo na wala kang pambayad, sumuko ka sa hamon ng buhay, nako, walang mangyayari. Lalo na kung ikaw isip ng isip hanggang sa sumakit ng ulo, nauwi na sa depression, at kung ano na ang negatibo na ginawa. Kaya mas mainam, mga bossing ko, meron kang mga pampaswerte upang sa ganon makaiwas ka sa mga ganyang sitwasyon at imbis na mawala ng pag-asa, madadagdagan ang kumpiyansa ninyo sa inyong sarili na kayo'y makakabayad. Ngayon pa, mga bossing, ganito lamang gagawin natin sa luya. Dahil nga po full moon, mga bossing ko, ngayong March 25, mga bossing ko, kaya lubos-lubosin ang mga pagkakataon dahil marami pong mga nag-aantabay kapag sumasapit ang full moon. Bumibili pa ng kalendaryo ni Anorio para makita, mga bossing ko, or sinesearch sa Google kung anong oras magsisimula at anong oras ito magtatapos. Yan po ay pagdating sa usapin ng full moon, yan po ay mahiwaga dahil yan po ay nagliliwanag sa kalangitan na madilim na kalangitan. Kumbaga liwanag ng buhay. Pagdating sa usapin ng pagbe-bless ng bahay, pagbubukas ng bagong negosyo, pagbubukas ng bagong tahanan, ikakasal, or kaya po ay Bibinyagan or kaya mamamanhikan, pagdating sa usapin ng pampaswerte, ang full moon ay hindi nawawala. Ngayon pa mga bossing, ang gagawin nyo lamang, harap ka ng mga bandang alas 7 sa liwanag ng sinag ng buwan, sa silangan ka, harap pa sa silangan. Nakaharap ka sa buwan at manalangin ka ng taimtim na mula sa inyong puso na makakamit nyo lahat ang inyong mga pinapangarap, makakabayad sa mga pagkakautang at maraming pera ang darating sa inyo. Basta mag-wish ka na ng lahat ng gusto nyo, na kayo po sa inyong negosyo, ako sa aking negosyo, ako ay yayaman at nagkakaroon ako lagi ng araw-araw na malaking benta. Or kaya po, matitigil na ang pagtatalo sa loob ng aming tahanan. Or kaya po, pagdating sa karamdaman, ako ay gagaling sa aking karamdaman. O lahat ng miyembro ng pamilya na may karamdaman, banggitin nyo na, ay gagaling po. Ganun pa mga bossing, mawawala na lahat ang mga kamalasan. Pagkatapos po niyan, ibilad niyo po ito sa sinag po ng buwan. I-overnight po natin hanggang alas 8 ng umaga para dalawa ang swerte sa buwan at araw. Pag po nabilad nyo na mga bossing ko sa buwan at sinag ng araw, alas 8 ng umaga, kunin nyo po ito at ito po ay isiksik nyo sa inyo pong pitaka or sa inyo pong bag at ang dulot po nito ay swerte. Ito po mga bossing, kahit ito'y natuyo, ang luya, iba po sa bawang. Ang bawang kapag natuyo na, tapon nyo na, palitan nyo ng bago. Pero ang luya mga bossing ko, once na ito'y nagiging, parang natutuyo siya na natutuyo, mas matindi pa ang blessing na maaaring dumating. Ngayon po, pwede ka ring magtanim ng bawang. Ibilad nyo siya sa sinag po ng araw at ng buwan or ng buwan at ang araw. Pagkatapos kinabukasan ay itanim nyo po siya mga bossing, kagaya ng ginawa ko doon sa aking halamanan na kagaya na pinapakita ko po sa inyo. Swerte po ang dulot po nito. Kaya ako ikinaniwala at nais po itong gawin. Asya mga bossing, good luck po sa inyo po lahat. Good luck po sa inyo po lahat. Bye-bye!